Grabe guys, ang bango. Mga plato nyo, mga lalagyan nyo, akin na. <laughs> Hello guys, mga ka-Masbate, magandang araw! Ngayon na nga po yung araw na hinihintay natin sa pagluluto nitong bagungon na nakuha natin yung nakaraang araw. So ngayon po ay lulutuin na natin. Pero bago po natin lulutuin, syempre lilinisan muna natin. At sakto po nandito na rin tayo sa dagat, kaya dito na natin lilinisan. Sa pangalawang araw nga po, ayan, at nakatain na itong bagungon. Natain na niya yung mga putik na kinain niya. So ngayon po guys ay lilinisan na natin. Ayan, ganito lang daw yung tamang paglilinis nito. At sakto rin naman dahil nandito na siya dati sa basket. So ayan. Hanggang mahilo yung bagungon. Ah, linis niya agad oh. Look at that. Diba? Alis agad yung mga putik na nakadikit sa mga kinain. So ngayon po guys, mga ka-Masbate, ay sisimulan na po natin ang pagtitiltig or pagpuputol ng dulo nitong bagungon. So ganito lang po kasimple guys. Ayan. Gamit itong ating original na itak. Ayan, kitang-kita naman. Ito yung ipuputol natin dito. Ayan. So ayan guys. Ayan, ganyan. Para pag sipsip mo, sisipsipin daw dito sa dulo. Tapos ito naman sa parang bunganga para makuha na natin yung laman nitong bagungon. So guys, mga ka-Masbate, ngayon po ay tapos na natin itong natiltigan or naputol yung dulo ng bagungon. Ayan na po lahat. So ayan guys, banlawan ulit natin dito sa dagat para yung mga natira pang putik maalis.
Huh? Ginagawa mo?
Tapos na. So guys, mga ka-Masbate, ngayon po ay babanlawan na natin yung bagungon nitong matabang na tubig. Ibabad muna natin kahit mga 5 minutes lang para maalis yung alat. Kakayod muna tayo habang hinihintay natin na ibabad yung bagungon sa matabang na tubig. <laughs> Ganyan din ba kayo pag nagkakayod kayo? Yung unang nakayod nyo, kakainin nyo muna. Ang tamis kasi. So guys, mga ka-Masbate, ngayon po ay tapos na tayo sa pagkakayod nitong niyog. Ngayon naman po ay pipigain na natin para makapagsimula na tayo sa pagluluto. So ayan guys, dapat pigang-piga para makuha talaga yung gata. So ngayon guys, ilalagay na po natin itong gata sa kawali.
Ayan. Grabe ang puti. <laughs> So guys, ngayon po ay magsisiga na po tayo. Ngayon po ay magpapakulo na tayo nitong gata. Hihintayin lang po natin na kumulo tong gata. Tapos, hahalo-haluin lang natin, tapos lalagay natin yung mga sangkap. So, hintayin muna natin na kumulo. Ngayon po ay hahalo-haluin na natin tong gata habang kumukulo. Hindi kasi raw pwedeng pabayaan habang kumukulo. So, kailangan sunod-sunod lang yung halo. So, ngayon po guys, dahil kumukulo-kulo na siya, lalagay na natin tong mga ilang sangkap tulad nitong luya, saka bawang. Pati na itong sili. Ayan. So ngayon guys ay maglalagay na rin tayo ng asin. So guys, ngayon po ay maglalagay na rin tayo ng magic sarap. Siyempre, para masarap. So ayan. Saka talaga sa mata yung usok. So lubusin na natin. So guys, ngayon po ay ilalagay na natin yung bagungon. Ayan. Tapos, yan. Okay-okayin lang. Takpan muna natin para kumulo. Ayan. So guys, malapit nang matapos. So guys, ngayon po ay, yan, kumukulo na siya.
Wow.
Ayan. Luto na. Masarap nito guys kasi merong sili, medyo maanghang. Grabe guys, ang bango.
Wow.
Sarap-sarap ng kumain. So ayan guys, luto na po ang ating bagungon or ginataang bagungon. So guys, mga plato nyo, mga lalagyan nyo, akin na. <laughs> Tikman muna natin. So guys, ngayon kakain na po tayo. Handaan nyo ng mga plato nyo. <laughs> So guys, mga kamasbate, ngayon po ay kakain na tayo. Ayan na po at luto na ang ating ginataang bagungon. Ayan guys, ang sarap. So ngayon guys, kain na po tayo. So guys, kakamay lang tayo para mas masarap. Kasi pag ganito yung talaga yung ulam, mas masarap talagang magkamay lang. Oh, ang sabaw.
Pag ganito yung ulam namin, sobrang napaparami talaga ako ng kanin. Guys, kain na tayo. Unang subo! So guys, ito. Unang sip-sip. <laughs> Guys, ah. Yan. Medyo matrabaho talaga siya, pero pag kinain mo na, masarap. Talagang mabubusog ka. Ang laki talaga ng mga laman. So guys, ayan, sobrang busog ko na ngayon. At meron pa kami natirang ulam mamayang gabi. Ayan. So guys, hanggang dito na lang po. Salamat sa inyong panonood. See you sa next vlog. Bye-bye!